Oh, mga kabayan, bali ito yung uh, latik na ibudbud sa luto ng biko ngayon mga kabayan. So, ito yung uh, ilagay, ilagay sa ibabaw ng biko, toppings to mga kabayan na latik. Malapit na ma maluto ito. Ito naman yung uh, bigas na malagkit na sinayang namin para sa biko mga kabayan. Yan. Uh, mga kababayan, bali ito yung asukal na uh, gagawin ding latik ito. Bali dito na idiretso yung um, kanin na malagkit pag ito ay magganap na latik. So dito na ibuhos yung uh, sinaing na malagkit mga kabayan. Ah, kulo na yung uh, latik natin mga kabayan. Pwede nang ilunod siguro yung uh, sinaing na malagkit. Ayun oh. Kaya bayan, ilunod na yung anong sinaing na malagkit sa latik. Dahil uh, pwede na itong uh, ihalo. Mga kabayan, isalin ko na sa bilao yung biko. Kasi uh, luto na siya. Wow, sarang init pa oh. Nakakatakam yung biko mga kabayan, no? Ang bagay nito yung may uh, kape na brewed coffee. Tsaka pwede rin ano, uh, D X N coffee mga kabayan. Sobrang init mga kabayan, no? Ito, maraming gata to kaya masarap talaga tong biko na to. Mga kabayan, bali luto na yung bikong uh, niluto ko. Mayroon ng topping sa babaw ng latik, oh, yung kinusta na latik. Wow, pwede nang uh, kainin ito mga kabayan. Tsaka magparisa ng kape. Lalo pag brewed coffee nito, ang sarap nito ba kabayan. You know, wow, nakakagutom. So yun lang mga kababayan. Uh, maraming salamat sa patuloy yung panonood sa aking mga video. Uh, sana nagustuhan yung video ito mga kabayan at uh, magutom kayo. <laughs> Nakakatakam itong biko na ito. Yun lang, God bless sa ating lahat.